Kim Chiu, handa na muling magmahal matapos ang masakit na karanasan sa kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Naglabas ng pahayag na masayang masaya siya matapos na ang pagmumove on sa nakaraan. Nakausad na nga talaga. Ibinahagi din kung sino ang bagong lalaki sa buhay ng aktres. Walang iba kundi si Paulo Avelino. Kitang-kita sa mga matatamis na ngiti ng aktres kung paano siya binago ng masakit na karanasan. Napaka-powerful talaga ni Lord. Inalis niya ang mga taong hindi karapat-dapat at walang plano sa pag-iisang dibdib. Alam natin na masakit ang eleven years, ngunit itinadhana na rin siguro ito habang hindi pa nakatali ang aktres. At least, malaya na siya at pwede na muling pumasok sa mas masayang relasyon. Palagi nga sinasabi ng mga fans na pang long term kasi si Kim Chiu at naniniwala sa love. Kapag pumasok sa relasyon, hindi niya nilalaro, bagkus gusto na nitong makasama habang buhay. Kaya nga happy na, natagpuan na nga talaga si Mister Right. Ayon nga sa mga komento, ayan ang plano ni Lord kay Kim Chiu. Kailangan niyang pagdaanan ng masakit na karanasan habang hindi pa ikinakasal. At least, hindi pa sila mag-asawa ni Xian Lim. Mas mahis- mahirap kasi kung kasal na ito, tapos iniwan ka. Inilalaan talaga iyan ng Diyos para matagpuan mo na ang iyong true love. Ayon pa sa isang komento, si Kim Chiu ang tipo ng babae na nap- napakamasayahin. Tiyak noong niloko siya ni Xian Lim, dinurog siya pero ngayon nakikita naman ang lahat na nakabangon na. Ilan lang yan sa mga komento. Happy kami, Miss Kim Chiu, na willing ka ulit pumasok sa bagong relasyon.